Mga ka-Republic, iiwanan din di umano ni Christian Standhardinger ang Terrafirma. Hindi lang daw ang Dyip kundi ang mismong PBA. Natunugan di umano ng Barangay Ginebra ang planong ito ng Phil-German Bulldozer, kaya naman mabilis nila itong pinasibat. At nakakuha pa ang Gin Kings ng kapalit. Kasama dyan ang generational point guard na si RJ Abarrientos. Baka raw isang conference lang pakinabangan ng Dyip si Standhardinger at iiskierda na ito patungo sa ibang liga sa ibang bansa. Kaya para raw naswindle ng Ginebra ang Terrafirma. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, hindi pa rin tapos ang ingay at hindi pa rin makatulog ang kolumnistang si Homer Sayson tungkol sa players trade na nagdala kay Standhardinger at Stanley Pringle sa Terrafirma kapalit sina Stephen Holt at Isaac Go. At kasama sa mga napuyat si ROS Coach Yeng Guiao dahil kasama sa trade package ang palitan din ng draft pick. Number 3 pick ng Dyip kapalit ng number 10 pick ng Ginebra. After ng draft, lumabas ang totoo. Nagplano pala si CYG na ipagpalit ang kanilang picks number 7 and 8 para sa number 4 pick ng Phoenix. Baka raw tanggapin ng Phoenix ang kanilang pick 7 and 8 kapalit ng number 4 ng mga ito. Baka sakaling abutan nila sa number 4 si RJ Abarrientos. Pero bago pa nila nagawa ang trade ng picks, heto na ang Ginebra. Nakuha na ang number 3 pick mula sa Terrafirma Dyip. Si RJ Abarrientos nga ang kinuha ng Gin Kings. Marami nga ang nagulat kasi bago ang draft, isang Ginebra insider di umano ang nagpalutang ng balitang tinatarget ng Gin Kings ang alinman kina Caelan Tiongson at kay Ballungay. Walang ideya ang ibang team na si RJ Abarrientos pala ang tunay na punteriya ni Tim Cone. Napakagandang strategy. Kunwari nakatingin sa iba pero iba pala ang lihim na tinititigan. At yung sinasabing unang target ng Ginebra na si Caelan Tiongson, kay Yeng Guiao napunta. Hindi na rin sana talo ang ROS kaso problema agad ang dinala sa kanila ni Mikey Williams 2.0.
Anyway, yung isyong binitiwan ng Ginebra si Christian Standhardinger, malaking isyu na ito na gumulat sa lahat ng PBA fans. Standhardinger yan, isa sa mga haligi ng team, tapos biglang pinagpalit. Sabi nitong si Homer Sayson sa kanyang column sa spin.ph, iniisip daw siguro ng Terrafirma na si Christian Standhardinger ang magiging misaya ng kanilang team, ang player na magpapabago sa kanilang kapalaran. Isa raw itong pantasya, sabi pa ng kolumnista. Dagdag pa ng kolumnistang ito na laging ampalaya sa Ginebra, sang-ayon daw sa kanyang mga source, baka raw isang conference lang si Christian Standhardinger dito sa Dyip. Lalayasan daw ni si Stan hindi lang ang Terrafirma kundi ang mismong PBA. Alalahanin daw si Standhardinger ay 4-time PBA champion, a 2-time best player of the conference, and 2-time All-Star. Gusto pa rin daw nitong mangolekta ng trophy na imposible raw kung mananatili ito sa Terrafirma. Ang isa pa raw dahilan kung bakit lalayasan agad ni Stan ang bago niyang team ay ang sweldo. Max player di umano si Standhardinger na bukod sa sweldo ay tumatanggap din ng mga bonuses at incentives kapag nakasalta sa playoffs at karagdagang bayad na katumbas ng 3 buwang sweldo kapag nagcha-champion. Hindi raw ito magiging available sa Terrafirma dahil napakadalang namang manalo ng team na ito. Hindi natin sure kung reliable ang source nitong si Homer Sayson. Baka naghahalusinate lang ito dahil sa inggit sa Ginebra, pero dagdag niya maraming option si Standhardinger. Pwede raw pumunta na ito sa German League, posibleng sa Japan B-League bilang world import. At heto ang medyo maanghang na pahayag ni Homer Sayson. Sang-ayon daw sa kanyang source, maaaring aware ang team management ng Ginebra sa plano ni Standhardinger na umalis na sa PBA in the very near future. At kung totoo ito, mukhang naswindle daw ng Ginebra ang Terrafirma sa isang trick trade. Nagpakawala ang Dyip ng dalawang good players sa katauhan nina Stephen Holt at Isaac Go plus pick number 3 kapalit ng number 10 pick ng Ginebra. Kung aalis nga agad si Stan sa Dyip, ang 37 years old na lang na si Pringle ang maiiwan sa kanila. Pero paano kung alam naman pala ng Terrafirma ang mga ito at pinili lang nilang sumakay sa agos? Nakakaawa naman daw ang mga PBA fans. Umaasa itong channel natin na hindi totoo itong mga pinagsasasabi ni Homer Sayson. Sana'y hallucination lang ang laman ng kanyang column para pagmukhaing madaya o nandaya ang Ginebra. Kung sa bagay ay noon pa naman natin kilala o noon pa natin nababasa itong mga column ni Homer Sayson. Noon pa ito ampalayang ampalaya sa Ginebra. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.